Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas desidido na nga na po ngayon ang Houston Rockets na makapasok sa playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang oras na nga na po para pumirma ulit si Dwight Howard ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Naipanalo nga po mga katrops kahapon ng Houston Rockets ang kanilang game laban sa L A Clippers gamit ang pinakita nga po nila ditong team effort matapos magtala ng double digit ang anim nilang players sa pangunguna nga po ni Jalen Green na gumawa ng twenty-one points. Kumana rin naman nga po dito sina Dillon Brooks at Fred VanVleet ng fifteen points, Alperen Sengun na gumawa ng thirteen points at eleven rebounds, at sina Amen Thompson at Haris Eson na parehong nagtala dito ng eighteen points off the bench. Kaya sa kanilang pagkapanalo nga po mga katrops ay umabot na sa three games ang kanilang win streak at umakyat na rin naman nga po sa eight wins at four losses ang kanilang record bilang ikalima sa standings ng Western Conference. Yes, kumpara nga po ng mga nagdaang taon sa N B A ay nagagawa na nga po ng Rockets na magkaroon ng win streak ng mas maaga. Salamat sa pagiging mas consistent at reliable na ng kanilang mga starters at bench players. Sinsimula nga na po ng mabitin ang kanilang pagpasok sa nakaraang playoffs, ay mas lalo na nga po silang naging desidido na maipanalo ang kanilang laban upang sa ganon ay hindi na sila magkaproblema at mataranta pa sa pagtatapos ng regular season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang oras na nga na po para pumirma ulit si Dwight Howard ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Habang dumarami nga po mga katrops ang mga laro ng Lakers sa regular season, ay dumami na rin naman nga po ang hinaharap nilang problema sa sunod-sunod na pagtatamo ng injury ng kanilang mga key players sa kanilang frontcourt. In fact, as of now nga po mga katrops ay tatlong big man ang hindi magagamit ng Lakers sa susunod na dalawang linggo sa pagtatamo ng injury dito ni Jaxson Hayes. Makakasama na nga po siya sa mga injured list ng Lakers. Kabilang na dito sina Christian Wood na mawawala pa sa susunod na apat na linggo at si Jarred Vanderbilt naman na mananatiling out indefinitely. At dahil nga po sa pagiging underman ng kanilang frontcourt, ay sobra na nga pong nahihirapan dito si Anthony Davis na siyang rason bakit maaga itong na foul trouble kontra sa Memphis Grizzlies. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po mga fans ang nagsasabi na kailangan nga na pong kumuha ang Lakers ng bagong sentro. At kung hindi man nga po sila makakuha ng center sa trade ay mas mabuti na lamang nga po na kunin na lamang nilang muli si Dwight Howard sa free agency market. Bagamat man nga po wala na ito sa kanyang prime at questionable na rin naman ang kanyang kalusugan, ay mas mapagkakatiwalaan pa rin naman nga po ito. Nakaredy pa rin naman nga po kahit papano si Howard. In fact, pinipilit na nga po nito ang front office ng O K C Thunder na kunin siya ngayong kulang na kulang sila ng sentro sa kanilang frontcourt. Ibig sabihin, pwedeng pwede pa rin nga pong kunin ng Lakers si Howard kahit anumang oras.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.